Hello guys, good morning, good morning sa ating lahat. Kumusta? Kumusta kayo? Sana ay nasa mabuting kalagayan kayo. Welcome back again sa channel natin sa JMC TV. Today's vlog ay kikwento ko sa inyo kung ano yung mga pangyayari noong nagbakasyon kami sa Leyte, noong dinalaw namin yung aming lola sa kanyang 92nd birthday. Napaka-successful po ng aming biyahe. Napakasarap sa pakiramdam sapagkat sa loob ng 20 years na hindi ako nakabakasyon doon sa lugar kung saan ako pinanganak ay napakalaki po yung mga pagbabago. So mga guys, ganito po, dahil doon sa kalagayan nga ni Lola na hindi na siya nakakalakad ng malayo. So madalas yung kanyang pag-ihi, hindi na po namin siya pinilit na pumunta ng Maynila dahil kahit pa isakay namin sila sa eroplano, kasama doon yung aking tiyuhin at saka yung aking mga pinsan, ay hindi na po talaga nila kaya na ibiyahe si Lola ng ganon kasi nag-aalala sila baka o kami na mga apo niya nag-aalala din kung ano yung mangyayari sa kanyang kalusugan dahil nga hindi siya sanay sa maingay, sa lugar dahil nga nasanay siya sa probinsya. So, tulad po niyan guys, yan po maririnig nyo yung sinabi ng lola ko, yung video na yan. Saka yung tiyuhin ko, yan yung time na yung aking mga pinsan, inutusan ko na hatdan sila ng tulong doon sa bukid namin, doon sa bahay ng tiyuhin ko. So mapapansin nyo na napakapayak lang ng kalagayan nila sa bukid. Pero ang totoo niyan, malawak yung lupain namin dyan. So pagka sinabing Sitio Sanyusa, napakalaking saklaw na lugar yan. So kahit pa sabihin doon, 1/4 ng portion ng Sitio Sanyusa, malaki pa rin. So ang namamahala lahat yan, yung tiyuhin ko. Pero nagtataka ako, sasabihin nila mahirap yung buhay nila doon. Pero imagine niyo, may motor siya na ginagamit na off-road, may nasa bukid na ginagamit. Tapos mayroon siyang mga baka, mayroon siyang mga kalabaw, mayroon siyang mga manok, mayroon siyang mga kambing. So yung paligid po ng bahay na yan, maraming mga prutas po dyan. So nung araw is bakante yan eh. Ngayon, napaka dami ng mga puno, daming mga tanim ng mga prutas dyan, tulad ng star apple, siriguilas, meron pang saging, mangga. So mayroon pang iba na hindi namin napuntahan kasi nga medyo napagod na rin ako sa paglalakad doon sa bukid kasi nga hindi ko na nakasanayan na gawin yon dahil nga imagine yon, nasa Maynila tayo, so 20 years tayo wala doon. Kaya maraming pagbabago sa lugar at siyempre kami din. So imagine niyo, nung araw hindi pa nakakaakyat yung sasakyan doon sa bukid. Ngayon, time na hinatid na namin si Lula sa Barangay Kawayanan, doon mismo. So doon kami dumaan sa Barangay Petroleo hanggang sa Malubago, sa Dulao, diretso ng Kawayanan. So meron na siyang konkretong kalsada. Napakaganda mga guys kasi yung farm to market road nagawa na. So nagbibigay ito ng magandang oportunidad doon sa mga farmers doon sa Barangay Kawayanan na yung kanilang produkto mabilis na mai-transport papunta sa mga karatig na mga municipalities doon sa Leyte. So yun po ang mga pagbabago doon. Tapos yung Everest ko, naisakyat talaga namin doon sa Barangay Kawayanan. Nakarating din talaga hanggang doon sa Sitio Sanyusa.
Guys,
Nga lang, pagdating doon sa may bungad, hindi na siya makadiretso kasi yung daan ay daanan na lang ng single na motor.
nandito kami ngayon sa Sanyusa, sa lugar na kung saan kami pinanganak, pag-aaral namin.
So, iniwan namin yung sasakyan ko doon sa may yung bakanting lupa doon.
Hanggang sa kaya namin lakarin to aming
Pero sa part pa rin yun ng pamilya namin, sa mga Sanosa family. So tapos naglakad kami, katulad yan mga guys, so ang saya namin dyan. Naglakad kami. So yung mga dinaanan namin nung araw, naglalakad kami dyan, naglalaro kami, mga bata pa.
Naligaw pa kami.
Tapos pag nag-igib kami ng tubig, kasi ang tubig noon doon ay iniigib namin sa balon. So yung area na yan, merong ano dyan, may balon dyan na malaki. So dyan namin iniigib yung tubig noon na pang-inom noon. So noon, marami pa kasi kami niyan nung araw dyan sa lugar na yan. Maraming mga bahay dyan. So kami mga bata, naglalaro dyan, nagpapalipad ng saranggola, nagpapadaos-dos kami ng yung palapa ng niyog. Tapos sakay kami sa kalabaw, so karera-karera kami. So yun yung mga activities namin nung araw nung nandyan kami mga guys. Kaya nung binalikan namin yung lugar, so sa totoo lang na-touch ako kasi una, ako yung panganay na apo.
Kaway-kaway kayo dyan. Okay, kaway. Bukaway.
So marami akong alaala sa lugar na yan.
<laughs> Yung paa mo, ma.
So napakasarap sa pakiramdam na yung pagbakasyon ko na namin ng pamilya Karel doon sa Leyte ay maraming mga alaala na bumalik.
Tingin mo yung nalalakaran mo. Hmm? Tingnan mo yung dinadaanan mo.
Yun din ang nagbibigay sa amin ng panibagong inspirasyon na yung lugar namin babalikan at babalikan pa rin.
Mga tuyo na anyo.
So nagkaroon kami ng mga plano ulit, magkakapatid, lalo na yung naging kasama namin yung mga pinsan namin dyan sa side ng Karel, sa side ng Sanosa.
Exercise.
So nagkaroon kami ng bonding. Ang sarap sa feelings na yung matagal na panahon na inagaw sa amin ng pagkakataon na kanya-kanya po ng pamumuhay, kanya-kanyang hanap ng kapalaran kung saan natin matatagpuan para maging successful tayo sa buhay.
Ay, gawe! May laso na daw yan ngayon.
So nawala muna yon. Isang tabi ngayon, nagkita-kita kami. Napakasarap sa pakiramdam guys. Kaya nasabi ko sa sarili ko, higit pa rin na kayamanan yung pamilya. Kasi yun ang nagbibigay sa iyo ng saya na muli kayong makita-kita, makakapag-usap kung ano yung mga plano sa buhay, kung ano yung pwedeng gawin. So napakasarap sa pakiramdam po. So yun po, next year may plano ulit kami na babalik doon sa Calubian sa susunod na birthday ng lola ko. So ngayon pa lang, nakapaghanda na kami. So yung pag-uwi kasi namin, hindi namin naihanda yung buti kasi para madalian, apurahan, so wala kaming preparasyon masyado. So sa susunod na pag-uwi namin, Kumplito ulit kami sa Carril family.
Araw-araw, El Nino na kasi eh.
Tapos magdadala na kami ng dalawang sasakyan na para mas maluwag kasi sa totoo lang yung biyahe namin, naawa ko sa <laughs> mga pamangkin ko, lalo na sa mother at saka father ko kasi may mga edad na sila.
Puno ng kawayan na madalas kami kumukuha ng kawayan. Araw. Dito kami nanguha ng kuwan. Anuan. Oo. Anuan. Ito. Yamsi.
Medyo hirap pagbaba sa sasakyan, hirap maka-straight kaagad ng katawan kasi 10 kami lahat sa loob ng Everest.
Oh. Ito yung aming kuwan. Alaala dito sa lugar na to.
Imagine nyo, nakaasya kami 10 lahat.
Yan ang po ano,
So nakarating kami ng maayos sa Leyte.
may tubig pa yung dati dyan eh.
Kasi from Manila, umalis kami ng 9 o'clock ng gabi sa Valenzuela.
Tubig pa. Ayan.
Nakarating kami ng Sorsogon ng kinabukasan na ng alauna ng hapon. So, pagdating namin doon sa port,
Meron. Eh, pag ano, pag tag-ulan.
naghintay pa kami ng mga ilang minuto. Siguro mga kulang-kulang isang oras yun. Naghintay kami doon sa port bago pumasok sa ferry.
Kala ko makahiya eh.
And then, pagkapasok namin sa ferry, hindi naman agad-agad umalis. So, pumasok kami sa ferry ng mga 2 o'clock. Ang nangyari, bago kami umalis, naghintay ulit ng mga isang oras kalahati pa. Kaya ang alis nung Roro Vessel, 3:30 na ng hapon. So nakarating kami ng Allen ay
Tae ng kalabaw yan. O kaba.
alas 5 na. So from Allen, tinakbo ko na naman yan papuntang Calbayog City. So doon kami nag-dinner sa Mang Inasal sa Calbayog mismo. So dumating kami doon ng mga 8 o'clock ng gabi. Tinakbo ko yan ng mga almost 3 hours from Allen kasi gabi na eh. So hindi ka pwedeng magmabilis masyado. Saka isa pa, matagal lang hindi ako nakauwi. Hindi ko nakabisado yung mga daan kasi marami nang nabago. Kasi may mga bypass road na siya. So tumigil kami ng mga isang oras din sa Calbayog City habang then takbo ulit hanggang Catbalogan, Samar. So nakarating kami sa Catbalogan, Samar ng mga around 10 o'clock ng gabi hanggang 11, mga ganon. So dahan-dahan na pagdating namin sa Samar, Catbalogan, Samar hanggang papuntang Leyte na sa Tacloban. Kasi ang daan medyo rough, may mga portion ng lugar doon na rough road. So hindi mo maipabilis pagtakbo yung sasakyan kasi una gabi din. Nag-iingat din ako kasi marami kaming magkakasama sa sasakyan. So dumating kami ng Tacloban ng Mga 1:30 o 2 o'clock ng madaling araw, mga ganun. So nasa vicinity na kami ng Tacloban. So ang ginawa namin, nagkape lang kami saglit doon sa 7-Eleven. Then tuloy ang biyahe. So dumating kami ng Calubian, mga guys. Imagine, 4 o'clock na ng madaling araw kasi naligaw pa ako. Dahil yung papuntang Calubian, kasi nung nasa Belen na kami, papuntang Calubian, pakanan dapat. So hindi ko napansin yung signboard kasi medyo malabo dahil nga maggabi, tapos yung kalsada ginagawa. So ang ginawa ko, nagpakanan ako, yung pala ay papuntang Villaba, Leyte, hanggang Tabango, tawid yung bundok na yon. So napansin ko, dati hindi nadadaanan yun ng ano, may nadadaanan kasi lalapad doon ng kalsada, pero kahit sa walang ilaw, lalapad ng kalsada. Kaya anong nangyari, nakarating kami ng Villaba, tapos sa Tabango, and then San Isidro to Calubian. Kaya 4 o'clock pasado, saka kami nakarating ng Calubian doon sa Lotus Beach Resort. Kaya napaka ano yung biyahe namin, guys. Pero sa susunod, alam na namin kung ano yung mga gagawin sa biyahe namin para hindi masyadong pagod. Kasi imagine nyo po, 32 hours po from Manila to ano, walang tulog yan. Kasi hindi na ako nakatulog kahit pa nasa Roro na kami. Tinangga ko umidlip, hindi rin talaga kinaya eh. So yung isipan ko, laging gising. Kasi nga, yung sobrang excited na makarating ka doon sa lugar mo. So nawala yung mga antok ko ng mga time na yun. So yun mga guys, yung mga pangyayari namin. Ang mahalaga, yung pakay namin noon is nagawa namin ng maayos. So yun nga, nagsalo-salo kami doon sa resort. Nandun si Lula, yung mga tiyuhin ko, mga pinsan. So salo-salo kami ron. So yun, yung mga picture taking, mapapansin yan mga guys. Kaya yung 92 years old na birthday ng lola ko, ano yun, kumbaga sa amin, may makasaysayan sa aming pamilya. Kasi hindi namin sukat akalain na umabot sa ganung edad ang lola namin. Tapos kami yung mga apo ay talagang nabuo namin yung aming damdamin sa time na yun. So nagkaroon kami ng mga pag-uusap, ng mga gagawin, so mga Kumbaga, yung mahabang panahon nga na hindi kami nagkakasama-sama, hindi kami na nangyari ulit yan sa mga time dahil po sa birthday ng lola ko. Kaya nagpapasalamat ako ng marami una sa lahat sa Panginoong Diyos dahil binigyan pa kami ng pagkakataon na makapiling namin yung lola ko, tapos yung aking mga pamilya sa Leyte, both sides, sa Karel at saka sa Sanosa family. So yun lamang po guys ang maikikwento ko sa inyo. So ipapakita ko yung mga naging activities namin doon mga guys sa susunod kong video. So abangan niyo po kung ano yung mga matinding lakaran na ginawa <laughs> namin doon sa Sitio Sanosa at saka yung biyahe namin pabalik ng Manila na wala din tulog. So kasi wala akong kapalitan sa Manila. So hanggang dun na lamang po. Maraming salamat sa inyong lahat. God bless po sa ating lahat. Bye-bye! Don't forget na i-follow o i-like yung aking mga ginagawa, i-share. Kung maaari, subscribe niyo po yung aking maliit na channel. Tatanawin ko po yun ng malaking utang na loob sa inyo sa pagsuporta niyo sa mga ginagawa ko sa JMC TV. Thank you po. God bless. Bye-bye.